Hello guys, ako nga pala si Warren, isang simpleng entrepreneur at isa ding simpleng mekaniko. Nais ko lang ituro sa inyo yung basic tips kung paano gumagana ang A S V or tinatawag na Air Suction Valve ng ating mga motor. Tara, let's go! B, pag tinanggal nyo to, makikita nyo yan. Ang ibig sabihin po ng A S V, Air Suction Valve. May tatlo siyang hose. Ito papuntang manifold. Tapos ito naman malaki sa taas, papuntang air cleaner. Tapos itong hose na nasa ilalim, papunta siya dito sa, ito, ito dito. Punta siya dito sa may takip. Yung daan na yan, pupunta, may daan siya papunta dito sa may tambutso. Ang function niyan is, kaya siya tinawag na air suction valve. Ito, itong maliit na hose na to, humihigop siya ng hangin papunta dun sa loob ng combustion chamber. Pag pumasok sa combustion chamber, masusunog yung air and fuel mixture sa loob. Dahil kapag nasunog na yon, ilalabas dun sa exhaust valve, lalabas siya dito sa may pipe, papunta dun sa labas sa pipe. Tapos yung natitirang air and fuel mixture na hindi nasunog nung dun sa combustion chamber, ibabalik niya dito sa may hose dito, papunta dito, pabalik dito sa tinatawag nating air suction valve. Ibabalik niya dito yung unburned fuel. Pag bumalik siya dito, babalik siya dito, papunta ulit dito sa may manifold, then babalik siya sa combustion chamber. Yun yung advantage niya para mas matipid siya sa gas at mas eco-friendly siya sa ating environment. Ganon din po ito yung hose na ma- malaki na to. Humihigop din po siya ng hangin papunta dito sa may manifold para suporta po siya, para mas mabilis pumasok yung hangin doon, makahigop. Bali yung purpose nito, yun po, matipid po siya sa gas at eco-friendly po siya sa ating environment. Yun lang yung basic na ituturo ko sa inyo. Maraming salamat sa inyo sa panonood and God bless.